So guys, lakad-lakad muna tayo dito sa Sitio Calubian. Eh, kasi bukas uwi na tayo ng Cataingan. Ayan. Bisitahin natin nun yung ating ang ating pinsan na maganda. Walang iba kundi si Nining. Ayan o. Oh. Dito na tayo sa kalsada guys. Ayan. Ito pala mga bahay dito sa Sitio Calubian, oh. Ayan. Ayan. Sitio Calubian. Ayan, guys. Barangay Alegria. Ayan, ito na guys, oh. Mga bahay pa dito. Ayan. Natin. Ito ang simbahan ng Christian Forum. Yan dati siguro nagsisimba, pero ngayon wala na. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito. Tignan natin si Nining kung anong pagbabago sa kanya. Eh kasi hindi na daw na siya kakilala. Ayan. Ito palang bahay ni Ma'am Avila. Ayan. Ayan, Ma'am Avila. Ayan. Te! Mag-vlog-vlog ani kita! <laughs> Ay, kinapoy mga gabi sige sayaw! <laughs> Ayan guys, yan pala yung kapatid ni Vice Mayor Eugenio Avila. Ayan. Punta natin si Nining na maganda, yung pinsan ko. Kasi tagal na kami hindi nakita guys. Ayan guys. Siguro mga almost ten years yata. Tagal na guys. Ayan oh. Asawa ng